Grabe ang message ni Paulo at Bella sa kanya. Nakakaiyak. Alam ni Bella na masaya ang puso ni Kim Chiu ngayon. Ang ganda ng pa-surprise ni Paulo Avelino kay Kim Chiu.
Welcome to Sikat Story.
Pinagdiwang nga ngayon ang birthday ni Kim Chiu at binati siya ng mga kaibigan niya at syempre ang kanyang special someone. Sobrang saya ni Kimi ngayon dahil napapalibutan siya ng mabubuting mga tao. Ang message nga ni Ann dito ay I have newfound sister. At samamahan sa kalungkutan at kasiyahan. And just call me ate. Wish you all the best. Natanong nga ni Vice si Bella dito kung anong message niya kay Kim Chiu. Ang sagot nga lang niya ang sobrang saya ni Kim Chiu right now at naghiyawan nga mga fans niya dito. Si Kim daw ay sinishare lahat ng buhay niya sa fans niya. At always on daw siya sa social media. Iniisip palagi yung nakapaligid sa kanya. Kahit nga daw kaaway ng kaibigan niya ay kaaway niya. Ganon siya kapag siya ang kaibigan mo. Favorite niya din daw ang nagme-message sa kanya. Kaya ang Showtime family at nabigay ng mga nakakaiyak at good vibes na mensahe para kay Kim Chiu. Tuldok. At inaabangan na marami ay ang masansahe ni Paulo Avelino. Sabi niya, "Hope Ellie this year you celebrated with your family and loved ones. See you in more project with you." Kaya naman kinilig si Kim Chiu dito. At meron pa palang pa-surprise sa si Paulo Avelino Kim Chiu. Grabe, totoo ba ito? Surprise date. Comment kayo sa ibaba kung kinilig ba kayo.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.